Kumpiyansa ang mga mambabatas na malaki ang magiging benepisyo kapag sinertipikahan na ng Pangulo bilang urgent ang panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Ikinalugod ng mga kongresista ang sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na sesertipikahan niya bilang urgent ang panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, kapag nakalusot na, malaki ang maitutulong nito para sa sektor ng agrikultura at sa presyo ng bigas sa merkado. Nitong nakaraang linggo, bago pa man ang pahayag ng presidente, una na ring inatasan ni Romualdez ang House Committee on Agriculture and Food na tutukan at ipasa sa lalong madaling panahon ang substitute bill na nagtutulak sa pag-amyenda sa RTL. Partikular nilang nais baguhin ang probisyon sa Rice Tariffication Law na nagbabawal sa National Food Authority na makapagbenta ng murang bigas sa mga pamilihan. Dapat na kasi nilang maibalik ang NFA rice bilang tugon na rin sa inflation. Kasunod nito, si Agriculture Committee Chair Mark Enverga naman may panawagan na rin sa kanyang mga kasamahan sa pagpapatuloy ng pagdinig ng kanilang komite ukol sa issue.
I appeal to our members and to our resource persons as well to please focus on the provisions of the bill as time is not on our side. We need to move fast, as the Speaker clearly already said that he wants this piece of legislation passed before we go on recess, nang sa gayon ay mapakinabangan na po ng taong bayan.
Sa unang pagkakataon, humarap din sa House hearing si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Giit ng kalihim, may mga benepisyo rin namang hatid ang RTL, pero may mga probisyon talaga itong kailangang baguhin kaya't suportado nila ang pag-amyenda rito.
The continuation of the RTL is the way to go, in my opinion. It is incumbent upon us to sustain the gains under RTL, albeit with critical modifications that is needed to strengthen it further and ensure optimum impact in its implementation.
Bukod sa pagdalo sa pagdinig, nakapulong din ni Secretary Laurel ang liderato ng Kamara. Sabi ni Speaker Romualdez, kumpiyansa siyang posibleng magkaroon ng below 30 pesos per kilo ng bigas pagsapit ng Hulyo sa tulong na rin ng DA. Habang hinihintay naman ito, ibinalita ng Kamara na patuloy rin ang paglunsad ng administrasyon ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, hatid ang iba't ibang ayuda, serbisyo at programa ng gobyerno na tiyak na lubos din namang makatutulong sa publiko. Sa mga susunod na araw at linggo, tatlong probinsya pa sa Mindanao ang bibisitahin ng caravan.
This is just to show that doon sa binitawang pangako ng ating Pangulo na walang maiiwan, talagang pinakikita niyang walang maiiwan. At lahat ng serbisyo at programa ng ating pamahalaan ay mararamdaman ng lahat na nangangailangan.
That's a very clear and indicative sign that the President really puts Mindanao part of his priority in during ito pong term niya.
Pagtitiyak ng mga mambabatas anumang issue o anumang usapin, kapakanan ng taong bayan ang kanilang isinasaalang-alang. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.